Kumusta sa iyo na nakikinig? Nandito na naman tayo para sa isa na namang malalimang pagtalakay.
Tama. At ang pag-uusapan natin ngayon, isang bagay na madalas itanong, lalo na siguro ng mga first-time home buyers o yung mga nagbabalak pa lang.
Oo nga eh, tungkol ito sa housing loan. Pwede bang bayaran ng mas maaga ang housing loan dito sa Pilipinas? Yung parang naririnig natin sa ibang bansa?
Ayun, yan ang aalamin natin.
Ang mga insights natin ngayon galing sa isang online forum discussion. May nagtanong kasi doon kung applicable ba dito sa atin yung mga strategy gaya ng paghuhulog ng extra para mas mabilis matapos yung loan.
So, ang misyon natin, alamin kung totoo ba to, paano ginagawa, ano yung mga posibleng benepisyo, at ano ba talaga ang pinagkaiba ng Pag-IBIG sa mga bangko pagdating dito.
Sige, simulan na nga natin tong pagsisid sa usapang ito. Unang tanong nga mula dun sa forum, pwede ba talagang tapusin ng mas maaga ang housing loan dito sa Pilipinas gamit ang extra payments?
Ang mabilis na sagot, base sa mga nag-share doon, ay oo, pwedeng-pwede. Pero may isang napaka-importante talagang konsepto dito na kailangan maintindihan.
Ano yun?
Ito yung pagbabayad na applied to principal. Yan yung susi. Kailangang malinaw yan sa pagitan mo at ng bangko o Pag-IBIG.
Ah, tama. Kasi kung hindi raw klaro yan, baka yung extra payment mo mapunta lang pala sa interest o kaya sa mga susunod na hulog.
Exactly. Sayang yung effort, di ba? Paliwanag nga ng isa doon sa forum, napakalaki ng epekto nito sa interest na binabayaran mo over the years.
Paano yon? Bigyan mo nga kami ng example.
Talagang napupunta sa principal yung mismong utang mo.
So yung kalahati pa sa interest na at iba pang fees.
Oo, ganun nga. Ngayon, kung magbabayad ka ng extra, let's say 10,000 pesos, at na-make sure mo na applied to principal ito, eh di para ka na rin nakatipid ng 10,000 pesos na interest sana na babayaran mo pa in the future.
Ah, okay.
Malaking bagay yun, lalo na kung long term yung loan mo.
Wow, laki nga ng potential savings doon. At dito na raw mapasok yung sinasabi nilang malaking pagkakaiba ng Pag-IBIG at ng mga commercial banks. Ito yata yung medyo critical na part para sa marami.
Mukha nga, kasi based sa mga experience na shinare doon, lumalabas na mas flexible daw ang Pag-IBIG Fund.
Flexible paano?
Pinapayagan daw nila yung mga advance payments o yung mga sobrang bayad, kahit hindi naman sobrang laki, na i-apply diretso sa principal.
Ah,
May nagsuggest pa nga ng strategy, kumuha daw ng mas mahabang loan term para mababa yung monthly payment mo, para manageable.
okay. Oo.
Tapos, doon ka na lamang focus sa pagbabayad ng extra, paunti-unti man o malaki.
Para mapabilis yung pagkaubos ng principal balance mo.
Ah, gets ko. Parang may control ka pa rin kahit mahaba yung term. So, kumusta naman sa mga bangko? Ganun din ba?
Dito medyo iba daw yung kalakaran based pa rin sa mga comments. Sa mga bangko daw, karaniwan hindi kasing flexible.
Anong ibig sabihin nun?
Madalas, ang hinahanap nila ay lump sum payments. Yung isang bagsakang malaking bayad talaga.
Ah, hindi pwede yung pakonti-konti lang na dagdag.
Minsan daw, hindi. At meron pang minimum amount requirement. Halimbawa, kailangan yung ibabayad mo katumbas ng, sabihin na nating, 6 na buwan mong amortization. O kaya, Pwede lang daw gawin tuwing loan anniversary mo.
O kaya,
Hindi anytime na gusto mo or may extra kang pera.
Ah, okay. So talagang malaki ang pagkakaiba. Ang takeaway dito, kailangan mo talagang i-check at linawin mismo sa Pag-IBIG o sa bangko mo kung ano ang eksaktong patakaran nila.
Tumpak na tumpak. Hindi pwedeng assumption lang. Kailangan mo sabihin mismo, "Itong extra payment ko, paki-apply po sa principal." Para sigurado.
So, ano naman ang nangyayari pag nag-apply ka na ng extra sa principal? Ano ang epekto sa loan mo?
May dalawang pangunahing possibility daw based sa mga karanasan. Ang pinaka-common, ayon sa isang user, ay umiikli yung loan term mo.
Halimbawa,
Yung loan mo na 20 years, baka maging 15 years na lang or even shorter, depende sa laki at dalas ng extra payments mo. Pero yung monthly amortization mo, hindi raw nagbabago.
Pero,
Pareho pa rin yung binabayaran mo buwan-buwan, mas mabilis lang matatapos.
Okay, yun yung isang scenario, pero parang may nabasa akong ibang experience. May isang nag-comment tungkol sa Bank of Commerce yata.
Ah, oo. Naalala ko yun. Meron nga nag-share ng medyo kakaibang experience. Siya daw, pagkatapos niyang magbayad ng lump sum sa principal niya,
Anong nangyari?
nag-recompute daw yung bangko at ang resulta, bumaba yung mga succeeding monthly payments niya.
Talaga? Bumaba yung monthly niya?
Oo daw. At ang maganda pa, wala raw siyang binayarang recomputation fee. Kaya lang, hindi ito standard sa lahat ng bangko.
Ibig sabihin, iba-iba talagang patakaran. So, ang pinaka-the best?
Kausapin mo talaga yung loan officer mo. Itanong mo lahat ng options. Pwede ba mag-apply sa principal? Ano ang minimum? Anong magiging epekto? Iikli ba ang term o bababa ang monthly? May bayad ba? Lahat yan, linawin mo.
Malinaw na malinaw yan. May isa pa palang tanong doon sa thread. Ano raw kaya ang mas epektibo? Yung magdagdag ka ng pa 500 pesos kada buwan o isang bagsakang P6,000 kada taon? Pareho lang naman P6,000 in total.
Ah, good question yan. Ang general principle na lumabas doon, at totoo naman to sa finance, ay mas malaki ang impact kung mas maaga mong nailalagay yung pera mo para kumita or, in this case, para makabawas ng utang.
So, mas okay yung pa 500 monthly?
Theoretically, yes. Kasi yung 500 na binayad mo this month, hindi na yun papatungan ng interes sa mga susunod na buwan. Compared sa 6,000 na sa dulo pa ng taon mo ibabayad. Pero syempre, depende pa rin sa policy ng bangko o Pag-IBIG kung tatanggapin nila yung 500 na yun applied to principal.
Ah, balik pa rin tayo dun sa policy nila.
Oo, pero ang punto, kahit paunti-unti, basta consistent at tama yung proseso ng pag-apply sa principal, malaki na ang maitutulong niyan sa pagpapabilis ng pagbabayad mo ng utang mo.
Okay, maraming salamat sa lahat ng paliwanag na yan. Napaka-helpful niyan.
Walang anuman. So, bilang buod lang, para sa'yo na nakikinig, posible talaga ang maagang pagbabayad ng principal sa housing loan dito sa Pilipinas. At ang resulta, makakatipid ka sa interes.
At pwedeng umikli yung loan term mo.
O kaya naman sa ibang kaso, bumaba yung monthly payments mo. Ang pinakasusi talaga ay alamin mo at sundin ang proseso ng inutangan mo, Pag-IBIG man yan o bangko.
At laging siguraduhin na yung dagdag mong bayad ay malinaw na nakaspecify as applied to principal.
Tama. Ang kaalaman na ito, kumbaga, ay nagbibigay sa iyo ng mas maraming kontrol sa iyong utang at sa iyong pinansyal na kinabukasan. Mahalaga yan lalo na sa mga property investors at first-time home buyers.
Definitely. At para sa iyo na sumubaybay hanggang dito, iiwan namin sa iyo ang isang tanong para pag-isipan. Kung bigla kang magkaroon ng extra 50,000 pesos ngayon, ano ang mas pipiliin mong gawin?
Ilalagay mo ba ito sa isang investment na may potensyal na kumita pa o ibabayad mo agad bilang lump sum sa principal ng iyong housing loan para mabawasan agad ang utang mo?
Isang bagay na sulit pag-isipan, di ba? Hanggang sa susunod nating pagtatalakay. At kung nakatulong sa iyo ang usapan natin ngayon, huwag kalimutang i-follow kami at i-share ito sa iba na maaring makinabang din. Paalam muna!
Hanggang sa muli!